Approaching P N R. May huling ako. Dito magpalipad drone. Kung may drone, eh wala. Di wala. Right? Renovation to eh. Nire-renovate. Ah. Sige, pasok na. Ah. Grabe ang lubak. For the win. <laughs> Ito po, lalaki ng lubak ko. Putik na yun. Ah. Grabe na ang lubak dito sa ano. Ah. <laughs> Ah. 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 <laughs> Ah. Ah. Ito pa. Lalaki ng lubak pa. What the heck? Sige. Una ka na, boys. Hintayin ko lang ito lumagpas para makuha ko yung ano. Yan. Makaiwas tayo dito sa napakalaking swimming pool. Alright. May swimming pool sa kalsada eh. <laughs> Ah. Ano kaya itong ginagawa dito? Expressway siguro to. Ano? Train, ano? Train ano? Release ng train. Hindi, hindi release yun. Nasa taas eh. I think Skyway yan. Pero saan ang baba? Bullet train? <laughs> Oh. Bullet train na galing sa China. Bullet, bullet. Bullet, bullet. Lah.
Bullet, bullet. Ah, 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 bullet, bullet. Grabe. Ah, shit. Here we go again. Ate, huwag ka munang pumasok. Alanganin. Oh. Tararararan. Tararararan. Ah! Tararararan. Tararararan. Opang. Oo. Oh. Dito na kami sa loob. Hindi pa pala. Hindi pa pala ako nakakapasok sa pinakang ano. Ay, ito na nga pala yun. Ay, hindi. Hindi pa pala ito. May ano pa pala yun. Palengke pa pala muna dadaanan. Wala man lang akong makita nagtitinda ng ano, ng almusal. Turon o kaya ano, banana cue daw. Ay, may pandesal na pala si Boy. Alright. Suzuki Smash na maingay. Ooh, puno ang palengke. Alright, dahan-dahan. Dahan-dahan tayong gumalaw. Oo. At dahan-dahan tayong sumayaw.
Too much people. Many, many people. Hey, go. Let it go, let it go. Can't hold you back anymore. Let it go. Ah! <laughs> Galit si tatay. Binusinahan. Wah! Go! Do it! Faster, guys! Mahirap na makasagi. Oh, may kotse pa. Ah! Go! Go, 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 go. Napakaluwag.
My goodness. Daming tao ah. Naku po. I'm so sorry, my friend. Ah, here we go again. Buko. Puno ng mga pal... Naku, ba, puno din to sa ano sa Palau. Okay. Mamili na kayo hanggat maaari. Ah. Here we go again. All my life. Alright. So, oh, bang. Malapit na, malapit, malapit na, malapit. Oh, bang. Ah.
Takot ako sa malamig eh gusto ko sa malamig.
Bakit? Hindi ko maintindihan sinasabi mo? Ang gulo. Wish. one oh seven five. Eh. Tao po. Tao po. Ay, kaya kunin ko po yung ano? Yung salamin na digulong. Tsaka ano, map. Ay pala siya. Te, morning po.
Happy New Year!
Happy New Year po. Anong dagdag niyo? Magkano yan, te? Yan lang dagdag niya?
two ninety-five.
Yan na lang bibigyan ko, no? Te, nasend ko na. two nine five po. Tama. Map po ano? Ito yon. Boy, boy, boy. Ay, wait lang, te, ah. Saglit lang.
Pa. Okay po. Sige te, ako na mag-ano. Siguro magtawag dito. Magte-tape. Sige po, para ano. Tape natin ulit. Ay, baliktad pala. Ay. Te, pera nga po. Mm, tape natin ulit. Nasend ko na po.
Mm-mm.
Wala na siya te ibang pahabol.
Ha?
Wala na ibang pahabol si Mel.
Wala naman siyang sinabi.
Ah, wala na.
Yun lang, yun lang unan.
Ah, sige po. Ouch. Te, ito na po yung ano.
Oo.
Thank you. May, wala kang burner dyan, te?
Wala.
Wala. Alright. Burner, burner. Unan. Right. Goods na, goods, boy. Diyan mo nga to, boy. Baka madumihan eh. Alisin natin to.
No,
Tapos ito ang dyan. Baka madumihan kasi madudumihan yan.
nagugutom na ako.
Ayan na, may pagkain ka. Ayusin ko lang tong ano. Kurtina. Wala naman ulan eh. Naputol kasi yung ano eh. Asan na yun? Lakas niyan, boy. Hinaan mo naman, boy. Sobrang lakas naman yung pinapanood mo. Ano? <laughs> Ako.
Oo, pabilis.
Oo nga.
Naisip ko kayo sa'yo?
Ako na umikaw.
Ngayon lang?
Kanina pa nga ito eh.
Ah.
Eh, naisip sa akin eh. Ay, sorry po. Asya ko na. Send sa akin ni ate.
Alright.
Traffic lang naman eh. Boss, ikaw na pumick up ah.
Oo nga. Maaga kasi kailangan daw, aalis yung ano eh.
Ah, okay lang yan.
Yung ano, kailangan madala agad.
Wala naman traffic sa inyo eh.
Oo nga.
Ba, kanina pa nito, alas siyete.
Kanina ba?
Eh, busy na kasi. Madam, lasing na naman ako gabi. Ah, galit na galit na yung asawa ko sa akin eh.
<laughs> Galit na ba?
Puro ka na lang alak, alak.
Tapos mamaya ulit, ano, Pasko.
Malamang, ano?
New
Hindi, mabiyahe ako mamaya. Gala. May tiba, magbiyahe na lang ako.
Hmm, bumabawi sa asawa eh, kunyari lang eh.
New uh, New
Tapos mamaya, hating gabi, banat kasi ulit.
Pambili ko ng gatato eh.
<laughs> New Pang New Year.
Ay, sige, may ate lang. Sige, dami ko siya.
Pang New Year. Tali natin to para sigurado. Babasagin pa naman to. Ay. Tuloy pa rin.
Ang Pasko.
Tuloy pa rin ang Pasko.
Tuloy na tuloy pa rin.
Hmm. Tuloy pa rin ang Pasko.
Oh, paglagyan ng pagkain ko.
Oh no, baka lagayan ng kwan.
Take boss, kasama.
Ah, okay na to. May tali naman.
Ano oras na ako, babaya na.
Kailangan na kailangan na ba? <laughs>
Pambili din ito ng gata.
Oo, sayang din.
Pambili ng gata.
Ang bili ng gata ba? <laughs>
Black ano ba yun? A six. seventy-one three.
Merry Christmas!
Tayo, okay na tayo.
Sabay sementeryo ba yun?
Salamat. Ay, sa akin to. Salamat. Thank you, thank you.
Oh, B P ah!
Ba?
Ayaw?
<laughs> Thank you. Ano sabihin mo? Ano sabihin mo? Ah, nag-thank you ka na. Tay, salamat ah. Ah. Hawakan mo to. Ay, doon sa gilid oh. May ano. Alright.
Right, so na-pick up na namin. Ha? Ano pa? Hindi ko maintindihan.
Mag-iipon ako.
Uy, hindi ko mo yan maiipon. Right, so na-pick up na namin. Ayan, so pauwi naman. Ah. So eight thirteen. eight thirteen in the morning. Today is December thirty-one. Alright. Pauwi na kami. Nag-pick up kami ng ano, salamin, map at saka unan. Salamin, map at saka unan. Alright. Tapos, nako, dadaan na naman kami dun sa ano. Dadaan na naman kami dun sa part na masikip. Oh. Saan na yung gasoline station dito? Gasoline station. May gasoline station dito eh. Kakargahan ko lang to kahit one hundred. Ay, sorry, sorry. Yung nakaraan, boss, mayroon ba ako dito yung ano? Ito ba yun? Ito yun, ano? Huwag na ubusan ng kuhan. Ng baka sakali, no? Balik ko na lang to. Right. Ay! Balik ko na lang yung ano, ticket. May parahabol sila dyan eh. Isang Honda T M X na one two five. Ano tawag doon? Honda Alpha. Alpha nga ba yan? Alpha one two five. Malay mo, di ba? May isang ticket na ako doon eh. Pangatlo na to.
Isa ngayon, tsaka isa nung isang araw. Nung isang araw kasi ay, naku po, naubusan ng ano, ng raffle ticket. So, resibo muna, resibo lang muna binigay. And then, kaya ngayon ko pinalit. Tapos, tawag dyan? Ah, ah, tapos plus ngayon, ano pala yon, every one hundred, ano, one hundred pesos, worth one hundred pesos na gasolina is, tawag dyan? Ah, ay meron kang isang raffle ticket. Nako, nagkaano na dito, nagkagul, siki pa na. Yun lang. May truck pa sa unahan. May truck. Naka, may kotse kasi naka, ano eh, naka-park. Gawa ng kotseng naka-park eh. Oh! Nako po.